Ayan guys, si Sheldon, si Coach Sheldon. Siya naman ang nagpatuloy ng magapas. Yun, no. Ang sarap lang dito sa province guys, no. Tingnan mo, ang ganda. Sobrang fresh. Ang sarap sa pakiramdam. So, ayan, si Coach Sheldon. Magtatanim ng gulay. Maggagapas pa lang pala muna para taniman.
Siguro talbos na lang ng ano dito.
Yan, ayan Sheldon, Coach Sheldon. Anong itatanim mo dyan, Coach Sheldon?
Talbos kamote. Tas okra. Ay ano? Yung ano?
Alam mo maganda dyan, Coach Sheldon.
Yun, madami yun eh.
Okra, saluyot, yan ang gusto kong gulay.
Ay, gago. May ano, alambre.
Ay, no, ingat ka. Ah, alugbati, talbos ng kamote, talong, yan, ganyan, Coach Sheldon. Pero need kailangan mong ano, ng bakuran siya siguro para hindi, ay! Hindi naapakan ng ano.
Artista ka na baga ma dahil hindi ka na nakibundok no?
<laughs> Hindi ah, love ko yung ano ha, ganito ah, sa province ah.
Artista na po si Mami.
Ganito ang buhay namin sa amin.
Hindi, parang madali rin ang balat mo sa mga lupa.
Sa Cotabato City. Ay no, ang sarap nga siyang gapasan eh, no? Malambot, 'di ba? Ma- ano?
Kasi basa ma.
Maliit na lang yung mga ano, damo. Hindi siya as in mayabong.
Alam mo ba di mayabong may baka?
Kasi kinakain ng ano,
May baka o kaya kalabaw dito.
ng baka.
At may mga tao na gano'n ng nyug yun.
Hmm. Mm.
Kuntian mo ma, baka ang dami na niyan.
Ayan, Coach Sheldon.
Ay guys!
Ayan, Coach Sheldon, nakikita yung balls mo sa likod.
<laughs>
<laughs>
Ang sakit ko.
Be natural, Coach Sheldon. O, di ba, Coach Sheldon, anong naramdaman mo nung ininom mo yung Factor four, magnesium?
May tulong po sa katawan, good health po. And may epekto po siya talaga. Basta uh, ano nyo lang yung product, inumin, gamitin. Doon siya maganda. Kaya, kaya magpa-member na kayo, club membership sa LiveGood.
Gaano po siya ka-effective sa iyo, Coach Sheldon, yung makatotohanan na pag-share?
Maganda po siya sa katawan, yung produkto po, natural lang.
Kaya talagang
Yes. So, ano naman ang masasabi mo, Coach Sheldon, sa mga hindi pa member ng LiveGood at saka hindi pa narinig ang LiveGood?
magpa-member na kayo sa LiveGood kasi maganda talaga.
Yes. Hmm. Anong benefits ng ano, Coach Sheldon, ng ating LiveGood company from product to to business side ng ating company?
Sa club membership sa LiveGood, mura mo mabili ang product and then may uh, may subscription monthly with dividend ang LiveGood.
Yes. Yes. Yes.
Yan ang business sa LiveGood at maganda talaga siya.
Kailangan nilang mag-member sa LiveGood para maabil yung mga mura nating product.
Ah, mag-member, yeah. Yeah.
Ano, tapos soon, sa mga coming years, no, ang LiveGood is, alam mo, Coach Sheldon, ano siya eh, parang magiging online sensation talaga si LiveGood, Coach Sheldon.
Yeah. Yun. Oo. Oo.
Kasi parang like Shopee, Lazada, mm, o lalo na Amazon, yun.
Yes. Yes. Amazon. Higit pa sa Amazon.
Speaking of Amazon, si LiveGood ay magiging future of Amazon pagdating ng ano, mga ilang taon na.
Yeah. Yes.
Kasi lahat ng mga product parang mabibili na natin kay LiveGood.
Ito ng araw.
So, kailangan natin mag-member para maabil natin yung mga product na yun at saka mag-participate tayo dun sa ano, kung gusto mo ng negosyo ni LiveGood.
Oo. Oo.
Meron tayong eight ways to earn, Coach Sheldon.
Yes.
Ayun. So, yun ang kagandahan sa LiveGood, no? Kung hindi nyo pa naririnig, masipag kayo dito sa LiveGood. I-share natin ang company. fifty percent commission ang binibigay sa atin ni LiveGood.
Yes.
So, hindi lang yun, ha? eight ways to earn po yun.
Ah.
So,
Ay, magandang trabaho po sa LiveGood talaga.
ayun, yes. Diba? Ikaw, Coach Sheldon, diba? So, ito, nakuha na natin yung ano, yung time freedom, Coach Sheldon, diba?
Oo. Yes.
Oh, tapos, working tayo sa time freedom. Uh, I know, pinsya, pinan, time freedom to financial freedom.
Yes.
So, Coach Sheldon, kaya mo sinisipagan, di ba, Coach Sheldon?
Yes po, yes.
O, dahil si LiveGood na nakakatulong sa atin, ano, sa lahat ng mga pangangailangan natin.
Opo. Opo.
So, ngayon, Sheldon, ang gawin natin, ano, this twenty twenty-five. Sheldon, ang gawin natin ngayon is power of three. Hanapin mo yung tatlo mong masisipag na maging ka-business partner, di ba?
Yeah. Yeah.
Ngayon, yung three na yun, tuturuan mo din kung ano ang ginagawa mo para tayo ay mag-benefit sa LiveGood.
Yes.
Magiging maginhawa ang buhay natin, ano?
Yes.
Kasi si LiveGood ay talagang ano, kung magbigay ng commission, walang delay yan, walang labis, walang kulang. So, ang mangyayari pa, advance pa pag nagbigay. Ganon ka-generous ang ating C E O Bin. Thank you so much, C E O. Thank you sa aming upline.
Coach Harold Pangan, Diamond Leader, Achievers Worldwide. And thank you din kay Coach Fernan Santiago, ang nagdala ng LiveGood Philippines dito sa Philippines. Oh, mayroon, mayroon pala tayong ano ha, event, wag niyong kalimutan ha mga ka-team, ngayong January twenty-six, i-secure nyo na po ang inyong ticket.
Yes.
Yun. Doon natin mararanasan na mag-aapoy kayo para gawin natin si LiveGood. Darating ang ating mga grand upline from U S pa. Nag-effort sila na pumunta ng Pilipinas dahil gano'n nila tayo kamahal. You!
Oh.
See you at the top.
Yan.
Bye-bye!
Bye.